What is up, gara? Share ko lang sa inyo mga boss yung sa ADV 160cc. Bali kaka-release pa lang na motor, meron na siyang lumabas sa check engine. So kung paano burahin, ganito lang mga boss, panoorin nyo lang hanggang dulo. Meron nga pala akong diagnostic tool dito mga boss, bali nabili ko lang to sa Shopee. Mura lang to mga boss kung sakali. Screenshot nyo na lang yung pangalan ng ating diagnostic tool. Bali yan ang diagnostic tool na yan mga boss, yung BIAC RBC 309. So yan lang ang ginagamit natin mga boss kung sakaling magkaroon ng check engine yung ating motor. Kung sakaling hindi man ito madelete mga boss, bali may putol yung sa kanyang sensor. So check na lang natin kung anong error yung lumabas dito sa kanya mga boss. Stay tuned lang. So meron siyang isang fault code na lumabas dito mga boss. So bale P0500. So yan yung speed sensor mga boss. Yung lumabas sa kanya. Pero tinanong natin yung customer, gumagana naman yung kanyang speedometer sensor, yung digital panel niya, yung number niya. Gumagana. So pag ganito kasi, pag hindi madelete yung error, ibig sabihin may putol. Pero try nating burahin kung mawawala yung check engine. So, try natin i-erase mga boss kung mawawala na yung check engine niya. Automatic naman yan kapag walang putol yung wire range. Mabuburas talaga siya. So, wala naman siyang problema pag once na mabura na siya mga boss. So, ganun lang yung ginawa natin dito. So, nawala na yung kanyang check engine. Ibig sabihin, walang problema yung ADV 160 natin mga boss. So, hanggang dito ng video natin mga boss. Thank you and goodbye. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.